So, eto. Ang linis pala po ng balon, ano?
Linis lang, ay may umigid, nahulog yung bato doon. Hindi man lang inalis.
Ah, ito. Maganda, no? May isda po.
Linisan ko na yan eh.
Talagang ano, ibig sabihin, talagang ano, malinis, ano. Naiinom rin po itong mga tubig na to.
Oo, naiinuman niya.
Hindi.
Kaya lang, pag ganyan di na naman nilinisan, hindi kami naiinom eh.
Okay. Apo, kailangan malinis muna, ano.
Panligo na lang. Mm.
Kasi ayun, oh, buhay na buhay yung mga isda, oh. Ang linaw. Dami, no? Ito, mga pechay. Gaano kalaki itong sukat nito, boss? Itong tanim mo na pechay.
Ganyan lang.
Mga ilang square meters to?
Isang libo na siguro.
Mga one, one K square meters.
Mm. Isang doon. Palipo kaya yun.
Ito ilang ano na to? Mga ilang araw na to, boss?
Kaya, mga isang buwan na yan.
One month na. Ibig sabihin, dapat ito malapit ng anihin na ano.
Kapit na.
Ang pagtatanim ba ng pechay, boss, mga ilang ano? Ilang araw? Ay, meron pa pala dito, ano?
Bago, bago anihin.
Oo.
Mga twenty-five days pagkatanim.
<clears throat> Ito twenty-five days. Ah, forty-five days o twenty-five days?
twenty-five
twenty-five days.
Umpisa pagkalipat dyan.
Oo. Sa ibig sabihin, from punla, so pagkalipat, mga twenty-five days pwede na.
Pwede na.
<laughs> So eto boss, mga ilang araw pa to?
Dalawang linggo mo.
Mga two weeks pa.
Oh, malalaki na. Isang linggo meron na kaya maliliit pa rin.
Oo. Sa ganito boss, mga magkano puhunan yung ganito kalaki na ano, taniman ng pechay?
Ito na rin yan, mga singko mil na rin ang pati trabahador.
five K. Ah, kasama yung trabahador. Sa ganito kalaki, ilan yung nagtatanim ng pechay sa ganito?
Dalawa man lang kami.
Dala-, dalawa lang.
Kaunti man lang.
Oh. Tapos, ang expected na pwedeng anihin dito, mga ilang kilo? Yung kung maganda yung bunga, yung tubo,
Mga four hundred kilos ya. Kung mapalaki mo lahat.
four hundred kilos. Tapos, ang per kilo ng pechay,
sixty ngayon sa wholesale.
sixty. So, ibig sabihin, sixty times, uh, one hundred, so six thousand. six, twelve, twelve, twenty-four mil dapat yung maani dito. Ano, kung maganda.
Kung maganda,
Tapos, ang pinuhunan nyo po, five K.
mga five K man lang.
Kasama na yung labor.
Tama.
Dito po boss, sa pag uh, ano ng ganitong pechay, mga uh, ano naman, paano naman inaalagaan to?
Dilig. Pag sobrang init.
Ah, didiligan. Ano yun, umaga hapon o ano?
Pag sobrang init, dapat maghapon na.
Dapat maghapon may dilig.
Hmm, maghapon.
Kap pero okay lang sila na may araw na yung sa tanghali, di ba mainit?
Hmm.
Ayos lang yung ganon.
Basta diligan mo, maghapon.
Tapos alaga lang sila sa ano, sa tubig.
Oh.
Eh, paano naman sir yung ano, yung abuno nito? Ano yung mga nilalagay na uh,
Complete man lang yan.
complete? Pagkatanim, pagkatanim sa kanya, anong abuno yung ilalagay?
Tinutunaw. Complete, tutunawin mo.
Tutunawin yung complete. Tapos, mga ilang days pag, bago uh, pagkatanim, kailan kayo maglalagay? Mga ilang araw?
Kada limang araw.
Every five days.
Tatlong abono na man lang yan.
Ano-ano pong mga abono yung ano, yung
Complete lang. Com mm.
bali complete, tapos
Complete lang. Tutunawin mo sa tubig.
oo, tatlong beses na maglalagay bago mag-ani.
Mm. Mm.
Bali, tuwing ika-anong araw po yun pagkatanim?
Kada limang araw.
Every five days, so five, tapos ten days, tapos fifteen days ng pagtatanim.
Ma eh.
Ayun. Tapos ito boss, sa palengke nyo na rin tinitinda to o nilalako? O may bagsakan?
Palengke lang. Bagsakan lang.
Uh, hindi naman nababarat sa ano, sa palengke.
Hindi naman.
Yun. Maganda to kapag magandang maganda na yung ano ano, yung yung bunga.
Oh.
Doon sa kabila boss, anong tanim nyo naman doon?
Pechay din na.
Ah, mga pechay pa rin yun.
Mm.
So parang mas nauna itong area na to, ano?
Mm.
Ano naman yung dahilan yung yung ano, yung minsan nababansot sila?
Sa init.
Ano yung mga ah, sa init yun.
Sa init. Tulad yan oh. Sobra init. Hindi na.
Ito dahil sa init.
Oh, hindi nalaki masyado.
Oh, kap
Hindi para hindi pantay oh.
kapag ganyan boss, may pag-asa pa silang ano
Oh, nalaki pa naman yan. Kaya lang matagal.
la, na lumaki.
Mahuli yan.
Kumbaga naani na yung iba, sila hindi pa.
Hindi pa.
Ang ganda pala ano. Tapos pag ani naman ito, sa plastic na lang ilalagay.
Plastic.
Naka plastic plastic na sila.
Hmm.
Usually yung isang pechay boss, inaabot ng ilang kilo yung isang peraso? May one fourth yan o wala?
Wala.
Masa
Mga walong puno nan, mga kalahating kilo. Pagka medyo maliliit pa.
Ah, ito kapag ano,
Pero pag malalaki na, yung anim na piraso na three fourth.
Nagti-three fourth na.
Hmm.
Ayos pala ano. So ibig sabihin ang profitability nito, yung pinuhunan mo na five K, pwede mong maibenta ng twenty K, ah, twenty-four mil.
Oo, pagka
So halos times five yung mula sa puhunan mo ano, kung maganda-ganda.
hmm, pag maganda ang tubo, pero pag ganyan, mahina.
Pero pero paano naman po yung halimbawa medyo mahina yung ano, yung pagkatubo niya?
Hindi man abutin niya, mga
Pero nababawi naman yung puhunan.
bawi na.
Bawi-bawi naman. Kumbaga, kaya lang yung expectation na uh, talagang ano, hindi makuha. Kumbaga yung iba mahuhuli.
Oo.
Ayan, pero at least may ano.
Wala naman lugihan niya kahit lubanso.
Opo. Tapos dito boss, pag ano, pag halimbawa may bagyo, ano yung epekto naman yon?
May sira din na sira mga dahon.
Oo. So halimbawa may bag, may bagyo na ganyan, ibig sabihin makakaani pa rin?
Yun, yung mga natira, papadahunin mo nila ulit.
Oh. E- eto ba boss, kapag ano nasobrahan ng tubig, ano siya? Ah, sensitive siya sa tubig na maraming marami o kailangan yung, 'di ba, sabi mo didiligan lang dahil sa sobrang init.
Hmm. Tama. Oh.
<clears throat> Pero pag nasobrahan naman siya sa ulan, ah, bawal naman siyang mababad ng husto.
Pwede naman ng ulan, kaya lang dapat hindi dire-diretso ang ulan. Oh. Pag sobra ng ulan, para ding mainit, hindi rin nalaki.
<clears throat> Ah, may eh, ga- yun, yun naman din yung ano niya. Gusto niya ng ma- okay siya sa tubig, kaya lang yung pakonti-konti lang.
Eh.
Wag naman yung sobra na yung sa buhos ng ulan.
Pagka inabot ng dalawang linggong ulan, hindi rin nalaki.
Ano na yon. Pero nagkakataon po ba na natutunaw din yung mga ano niyan?
Sira din.
O hindi naman?
Pagka sobrang ulan, nalusaw din niya, nabubulok.
Opo. Ah, yung parang nag-aano siya, yung kapag na sobra na, no?
Hmm, naglulusaw yung puno. Hmm, sobrang ulan.
So, eto boss, sabay-sabay niyong tinanim tong ano na to.
Ito, sa bayan.
Maganda, ano, kapag ano. Ibig sabihin, two weeks from now, talagang dapat naka bulaklak, naka ano na siya, ano.
Hmm.
Yung ba, yung kumbaga buong buo na yung pagkapechay niya po, ano.
Hmm.
Yun, ang ganda. Ibig sabihin, magkakasabay sila dahil sa sa init yung mga ganyan.
Sa, sa init na. Hmm, nabasot ang iba.
<clears throat>
Sabay ito, yung malalaki na ito.
Opo. <clears throat> Ayos, ano.
Ayun pa.
Hmm.
Tapos pag ani niyan, halos dapat magkakasabay-sabay na rin po sila, ano?
Pagka ganyang may maliliit, hindi rin. Na may pili na lamang.
Kumbaga, mahuhuli na sila.
Mahuli ang maliliit na yan. Unahin yung malalaki na.
Opo. Pero kapag ganyan, boss, para maani nyo siya, aa, kailangan nyo pa siyang abunuhan ulit o hindi na? Aan, aalagaan na lang talaga.
Oo. Oh, pwede na may abunuhan uli.
Hmm.
Para lumaki pa.
Sa abono ba, ma, ma, halos magkano yung nagagastos sa abono kapag sa ganitong pechay?
Din mga ubos din dyan na isang sako.
Isang sako.
Kulang pa yan.
Ano pala, ano? Tapos ang abono, inaabot ng magkano, sir?
Ganyan. Nasa kilo-kilo kaya binibili ko. forty-seven ay thirty-seven ngayon.
thirty-seven kilos.
Mm. Kilo-kilo. Per kilo, one, thirty-seven kada, kada kilo.
Oh. Pamahal na ng pamahal, ano?
Naglampas nga ng forty, nagbababa ngayon.
<coughs> Ah, dati nag forty, tapos ngayon medyo nag-repricing na sila.
Mm. Namin taniman.
Isa, isang taon na kayong nag, ano, nagtatanim.
Paulit-ulit na ba?
<coughs> Tapos eto boss, yung pinakamagandang ani nyo sa pechay, <coughs> uh, mga ilang kilo yung inabot?
Yung una, naka, naka five hundred ako dang five hundred kilo.
five hundred kilos. Magkano ba yung presyuhan yun, yung time na yun?
Mura kaya noon, nagkin sila ang
fifteen lang. Tapos ngayon, ang pricing magkano?
mahal ngayon, sixty ngayon kilo.
sixty. Sakto sana, ano, kung sakto sana to kapag ano, kapag naani ng maganda, ano.
Mm.
Ayan. Eh, every time po ba bumababa, tumataas yung presyo ng ano, ng pechay?
Oo.
Uh, ano po yung month ng kasagsagan ng pricing nila?
Mamahal.
Yung kasagsagan na maganda yung presyo?
Ngayon, buwan na ito.
Etong buwan na to.
Eh, mainit.
Ah, kasi yung sa tag-init.
Uh, mahinang lumaki ang pag mainit.
Opo. Ah, kaya pala halos lahat rin ng mga pananim ngayon, puro sa palengke, nagtaasan, ano.
Mm.
Puro mahal yung mga presyo, ano.
Mm.
Ah, ibig sabihin, sir, yung mga weather talaga, yung kapag ano, nakakaapekto rin pala yun sa pricing ng ano, ng mga gulay na katulad nito.
Mm. Oo.
Itong, malapit na to.
Kaya ng pitsay presko perme, basta hindi sobra ulan.
Oh. <coughs> Ibig sabihin kaya pala sa uh, ano, halos sa mga Baguio, puro marami rin silang tanim na ganito at saka yung ano, no, <coughs> at saka yung mga ano, repolyo, labanos.
Mm. Ang repolyo nga, ang repolyo nga ngayon, two hundred ang kilo.
Maganda ano po.
Oo.
Ayun. Ito.
Panahon siguro ya.
Ang ganda ng tingnan, ah.
Lalo na pag malalaki na, wala kang makita dyan bakante.
Oo.
<laughs> So, hmm, oh, yung puno na siya.
Yung, yung kumbaga kung full blast na sila na buong buo po, ano. Opo.
May mga bakante o kita dyan.
Hmm. So, eto kasi mga ilang araw pa to, pwede na.
Hmm, dalawang linggo.
Mga two weeks pa.
Malalaki na yan.
Ayun. Oh. Ah, minsan nakakapag-ani rin kayo kahit na mins <coughs> pwede bang anihin yung pechay kahit wala pang twenty-five days?
Pwede, pag may malalaki tulad nun, no,
Basta maganda yung tubo. Ay, etong ano.
yung isa na yan.
Opo.
Halos nauna pa nga ito. Dahil <clears throat> nauna pa lumaki.
Hmm.
Wala lang yung isang plat.
Eto.
Hmm.
Dito mukhang maganda yung pagkatubo, ano.
Halos sabayan dito.
Oo. Ayun, oh. Ganda. Ito talaga halos pwedeng pwede na po, ano.
Hmm, dali na yan. Isang linggo niyan, lalaki na.
Oo. Ito, ayos na rin.
Sunod dyan dyan.
Ah, dito po.
Hmm, sunod din yan.
Ayun.
Ano naman limang araw.
Hmm. Ayun.
Kalahati ang mawawala.
Dito kapag pina kapag nagpa-labor pa.
Hmm.
Ayan. De, anong pinakamahirap na part ng ano pagtatanim ng pechay?
Pag naglilinis,
Pag naglilinis lang.
hmm, taas ang ito yun.
Ayun. May nakikita ako boss sa iba, yung ano, yung binabalutan pa ba nila ng, ng yung parang plastic na black? Yung pechay ba hindi ganon?
Hmm. Hmm, pwede sa pechay. Ang daming butas <laughs> gagamitin niya.
<clears throat> Oo. 'Di ba yung ibang mga halaman yung may parang isang hilera may balot na ano?
Hmm, talong pwede yan.
Ay, yung sa mga talong.
Sitaw.
<coughs> Oo. <clears throat> Pero eto kailangan open lang siya na ano.
Kamatis. Hmm, dapat sa pechay open lang.
Maraming butas gagamitin dyan.
Opo. Tapos dito, ang pinaka ano lang talaga niya is yung tubig-tubig.
Tubig.
Tapos maintenance ano, yun na yung pinaka maintenance niya ano.
Yun na.
Maliban dun sa complete, wala nang ibang ano.
Wala na. Spray na lang.
Yung spray naman po, anong spray yung ginagamit ninyo sa mga pechay?
Ito, mga simbo sa guyam. Kinakain din ng guyam yan.
Ay, yung panglanggam.
Walang
<clears throat> Ah, ibig sabihin, isa sa mga insekto na kalaban nitong pechay, yung langgam.
Guyam. Kinakain puno niya. Kaya namamatay.
Ah, baka naaanohan sila ano, dun sa, sa parang tubig na katas na matamis-tamis ano.
Hmm.
<clears throat> Tapos yung ibang insekto po, maliban sa langgam, meron pang ano,
Meron pa. Sa uhod naman.
uod. Doon naman po, anong pangontra nyo naman sa mga uod?
Uh, uh, ang kong simbo lang.
Ah, lanit. Tapos hinahaluan lang ng ano, ng simbos.
Simbo.
So yun na yung pinaka pang ano. Mabuti naman po, hindi naman problema dito yung tubig ano.
Oo, buhay ang tubig dyan.
At may bukal ano.
Uh, bukal dyan.
Talagang ano, kumbaga dire-diretso yung ano, yung ah, nilagyan nyo na lang po ng parang ano, parang balon-balon para at least diretso.
Napadaan ko yan. Napapasok ko yan sa gitna na yan. Eh. Hmm. Diyan na nakuha ng puno.
<coughs> Yung sa ganyan po na parang patubig, okay lang po na may ganyan na dire-diretso yung daloy.
Oo, basta yung huwag yung maabot na masyado ang puno.
Oo. Kumbaga elevated naman po sila ano.
Hmm.
Sa pechay po ba talagang required na elevated yung beddings nila?
Oo.
Ayos ano. Yung isa talaga yung pinakamaganda, mauuna na talaga yung dun sa part na yun ano.
Oo.
Yung dun sa bandang unahan.
Oo.
Ayan. Ang ganda ng tingnan. So eto. Ang linis pala po ng balon ano. Ah, ito. Ang ganda, may isda oh. Talagang ano. Ibig sabihin, talagang ano, malinis ano. Naiinom rin po itong mga tubig na to. Hindi.
Kaya
Okay. Aba, kailangan malinis muna ano. Kasi ayun oh, buhay na buhay yung mga isda oh, ang linaw.
yung umigib, nahulog yung bato.
Aba. Linaw.
Ay, ito lang. Ay, ayaw. Bakante na pala, ano. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may